Isang Dabarkads, tuluyan ang nawala sa Eat Bulaga. Sino kaya ito? Mga netizens, nag-alala sa nangyari sa isang Dabarkads. Talaga namang inulan nga ng iba't ibang mga reaksyon mula sa mga netizens, na mga nag-alala nga sa isang Dabarkads, pagkatapos nga ang nangyari sa kanya. Ito nga ay si Tash, na talaga namang maraming ang mga nag-alala sa kanya, matapos nga niyang i-post ito sa kanyang F B. Na may caption ngang, "Thank you everyone for the well wishes and prayers, I am okay. Maraming salamat everyone at God bless, have a great Sunday." Na matatanda ang unang ang naipost ang patungkol sa nangyaring ito kay Tash noon pang October twenty-nine, twenty twenty-five sa Twitter X. Pero, noong linggo nga lang November two, twenty twenty-five, nang naipost na nga ni Tash ang pagiging makulit pa rin nga nito, sa kabila nga ng pagkakaroon nga nito ng pilay. Kaya naman, ay bukod nga sa mga nag-alala ngang mga comments, ay inulan din nga ito ng mga positive comments, dahil nga sa pinakitang kakulitan pa rin ito, kahit nga may gamit na nga itong crutches para makatayo at makalakad. Na talaga namang kitang-kita pa rin talaga kay Tash ang pagiging makulit nito, sa kabila nga ng nangyari.
Samantala, isang Dabarkads, tuluyan na nga bang nawala sa Eat Bulaga? Talaga namang marami pa rin ng mga nagtatanong kung nawala na nga ba ang isang Dabarkads sa Eat Bulaga, na talaga namang inaabangan bago magsimula ang Sugod Bahay ng Eat Bulaga, na ang kilalang Dabarkid sa E B stage, na si Queen Amber. Na matatandaang, sa huli nga nating video noon patungkol dito, ay matatandaang mayroong video noon si Queen Amber sa kanyang Facebook page, na kung saan ay malungkot nga ito, dahil namimiss na nga daw niya ang Eat Bulaga, lalo na nga ang mga Dabarkads. Na kung saan ay may sinabi nga ito, na tila may inaayos o ginagawa lang daw ang papel nito, at kung ano ngang papel ito, ay hindi na nga ito nabanggit, dahil mahirap daw kasing ipaliwanag, kung anong papel ang inaayos muna kay Queen Amber. Na kung saan ay bigla pa ngang nawala ang sound nito, nang may sinabi na nga dito si Amber, na tila contract nga ang sinabi nito, yan nga ay ayon sa ilang comments noon, dahil sa pagbigkas nito sa video. Na napag-usapan na rin natin noon, na pwede nyo namang balikan mga Dabarkads at mga ka-highlights, para sa mas kumpletong detalye patungkol dito, at para mapanood nyo ang video na ito ni Queen Amber, at kayo ang humusga sa sinabi niya dito bago nawala ang sound ng video. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. At kung ano nga ang tunay na dahilan ng pagkawala ni Queen Amber sa Eat Bulaga, ay pag-uusapan nga natin yan maya-maya lang, na nanggaling nga mismo kay Amber. Pero, bago nga yan, ay maraming ang mga nagsasabi na kagaya lang daw si Queen Amber ng ibang mga Dabarkads winner sa Eat Bulaga, na nakasama ng mga Dabarkads sa E B stage, pagkatapos nilang manalo sa mga sinalihan nilang segment sa Eat Bulaga, at nawala din nga daw dahil pansamantalang Dabarkads lang daw sila, dahil matatanda ang si Queen Amber ang grand winner ng Barangay Cinema Child Star of the Year noong twenty twenty-four. Gaya na nga lang ng mga Foreignoy na nakasama din ng mga Dabarkads sa Eat Bulaga, pagkatapos ng segment na Foreignoy The Afam Invasion. At ganun na rin nga sa Mister Cutie, at iba pa. Na matatandaang, ang dalawa pa nga sa mga Mister Cutie ng Eat Bulaga, ay mga kapatid na nga ngayon, at nakasama sa M Q A A o MQuest Artist Agency ng T V five, na sina Kenneth at Dom.
Na napag-usapan na rin natin noon. Pero, matatanda ang noon lang August twenty twenty-five, ay nawala na rin nga ang pangalan ni Queen Amber sa mga kasalukuyang Dabarkads list. Na matatanda ang noong April twenty twenty-five, sa napag-usapan natin video noon patungkol kay Tash, ay makikita pa nga noon ang pangalan ni Queen Amber sa mga Dabarkads list ng Eat Bulaga. Pero, ano nga ba ang totoong dahilan kung bakit nawala si Queen Amber sa Eat Bulaga? Na kahit nga ang mga netizens ay patuloy ang pagtatanong sa kanyang social media accounts, kung bakit siya nawala sa Eat Bulaga. Ito nga ay dahil sa napakasimpleng dahilan lang, na hindi na nga kailangan ng paliwanag pa, dahil nag-aaral ito, o nakafocus muna siya ngayon sa kanyang pag-aaral. Na sa katunayan nga, ay sa pinakabago nga nitong sagot sa isang comment, kung bakit siya nawala sa Eat Bulaga, ay gaya din nga ng nabanggit natin noon, ay dahil nag-aaral daw muna kasi siya. Na kung titignan nga, ay mukhang nakafocus muna siya ngayon sa kanyang pag-aaral, na dahilan ng pagkawala nito sa Eat Bulaga. Na hanggang ngayon nga, ay makikita pa rin naman ang salitang Dabarkads sa mga post nito sa kanyang F B. At kung babalik nga si Queen Amber sa Eat Bulaga, ay yan nga ang dapat nating abangan. Na hindi naman nga talaga mapagkakaila na isa nga si Queen Amber sa mga Dabarkads o mga Dabarkids na talaga namang nagpasaya sa mga manunood at mga netizens noon. Na isa nga sa mga inaabangan bago bumunot si Bossing sa Sugod Bahay, lalo na nga ang tatak Queen Amber na sagot nga nito kung sino ang kumanta ng kinanta nito, na ako po. Kaya naman, ay dapat nga nating abangan mga Dabarkads at mga ka-highlights, kung magbabalik pa nga si Queen Amber sa Eat Bulaga, at muling marinig ang pagkanta nito sa E B stage, na sa ngayon nga ay nag-focus muna ngayon sa kanyang pag-aaral.
Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?